Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Marvin Carandang. Shout out kay Nick De Pudua. Shout out kay Jose Casas.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Bagong kabanata. Sa hindi kalayuan, si Charlie ay nagtataka din bakit hindi pa nalabas si Darryl sa kanyang kubo, upang makita ang mga tumatawag sa kanya. Masyado naman malalim matulog ang Vin na ito. Ang mga tao talaga, ang kanilang nakasanayan na pag-uugali ay wala sa hulog, mga tamad na tao. Sabi ni Charlie. Oo, dahil medyo late na, sa mundo ng mga elf sa kanila ay kailangan mo magising ng maaga upang mas maaga gawin ang dapat nila gawin. At ito ay matatapos nila agad. Masikap ang mga elf sa mga gantong sitwasyon. Nako, nagtatampo ata sa akin si Ginoong Vin. Bago ako umalis sa pagdiriwang nais ako nito pahintuan, at bumalik sa pagdiriwang ngunit ito ay hindi ko pinansin. Kaya siguro, hindi siya tumutugon sa ngayon. Ayaw ba ako makita ni Ginoong Vin? Sinasadya ba niya na hindi kami labasin ng kanyang kubo? Oo, si Yui ay ganto ang pag-uugali. Hindi niya talaga pinapansin ang sinuman kapag ito ay may tampo o galit. Tulad kanina, si Yui ay pinatawag ni Master Ken sa isang kasambahay. Ngunit ito ay nagpanggap na tulog peren. Kaya sa isip ni Yui si Darryl ay nagpapanggap na hindi sila naririnig nito, at ayaw ni Darryl na makita siya. Nako, mukhang nagtatampo nga din si Ginoong Vin. Kumunot ang noo ni Yui at sinabi sa kanyang sarili. Anong karapatan niyang magtampo? Siya na nga ang nakagawa ng mali, siya pa ang magtatampo ng ganto. Sino ba ang niyakap sa amin? Sino ba ang humawak sa katawan ng iba? Di ba siya? Kaya sa aming dalawa ako ang may karapatan magtampo. Buti nga naisip ko pa siyang puntahan sa kanyang kubo ngayon. Bulong ni Yui sa kanyang sarili. May maya nagsalita si Sophie. Mukhang tulog pa talaga si Ginoong Vin. Madami rin ata siyang nainom na alak kagabi. Miss Yui, bumalik na lang tayo maya-maya. Baka sa pagbalik natin, gising na si Ginoong Vin, sabi ni Sophie.
Hindi umimik si Sophie at ito ay nag-iisip pa rin kung nagtatampo nga ba si Darryl. Hinawakan ni Sophie ang braso ni Yui at sinabi ulit, bumalik na lang tayo maya-maya. Maglakad-lakad na muna tayo. Sabi ni Sophie ng seryoso. Nang maramdaman ni Yui ang seryoso mukha ni Sophie, agad itong bumalik sa ulirat. Oo nga pala, si Sophie ay nakakaramdam ng lungkot ngayon at dapat nito malibang. Tama siya, babalik na lang kami. Sana lang ay tulog talaga siya, bulong ni Yui sa kanyang sarili. Nagpasya ang dalawa na maglakad-lakad na lang muna. Samantala sa hindi kalayuan si Charlie ay nakatingin pa rin sa kubo ni Darryl. Nako, saan pupunta ang dalawang iyon? At bakit hindi lumabas si Vin, ano ang nangyayari? Hindi pwedeng magkaroon ng aberya sa aking pinaplano. Dapat ko matiyak na mangyayari ngayon araw ang aking balak laban kay Vin. Bulong ni Charlie. At nagpasya ito sundan ang dalawa. Hindi man naisip ni Charlie na silipin si Darryl na lang upang malaman niya ito ay naroon pa sa kanyang kubo. Ngunit mas pinili ni Charlie na sundan ang dalawa at gusto niya na malaman kung ano ang gagawin ng mga ito. Ang dalawa ay patuloy naglakad. At hindi pa alam ni Yui na kaya walang nasagot na sa kanilang pagtawag sa kubo ni Darryl sapagkat wala talagang Vin ang naroon, dahil si Darryl ay masayang naglalakbay kasama si Lynn. Miss Yui, saan tayo pupunta, sabi ni Sophie. Hindi umimik si Yui ng ilang segundo dahil iniisip niya si Darryl, sadya bang nagtatampo sa akin si Ginoong Vin, bakit ano ang karapatan niya para magtampo, sa nangyari kagabi ako ang mas naapektuhan, hindi ako nakatulog ng ayos kakaisip sa nakita ko sa kanila ni Miss Lynn, ngunit ngayon siya ay mahimbing ang tulog o sadyang ayaw niya lang din akong makita. Nakakainis, normal ba ta sa nagmamahal? Bulong ni Yui sa kanyang sarili. Ayoko ng ganto, hindi ako sanay na ganto ang nararamdaman ko. Ganto ba talaga ang nagmamahal? Na kahit wala naman dapat isipin ay para bang nagiging baliw kakaisip sa mga pwedeng mangyari. Dahil si Yui, ay si Darryl pa lang ang kanyang nilalang na iniibig, kaya ngayon litong-lito pa ito sa kanyang nararamdaman. Maya-maya tinapik ni Sophie ang balikat ni Yui. Miss Yui, kanina ka pa wala sa sarili. Ano ba ang nangyayari sa'yo? Kanina lang bago tayo magtungo sa kubo ni Ginoong Vin, ikaw ay napakasigla. Ngunit ngayon ay parang wala ka sa sarili. May iniisip ka ba? Tanong ni Sophie kay Yui nang may pag-alala. Biglang naisip ni Yui na magtanong kay Sophie kung ganto ba talaga ang nararamdaman ng isang nilalang kapag ito ay nagmamahal. Ngunit nagdalawang isip si Yui. Sa kanyang edad siguro wala pa rin karanasan itong si Sophie sa pag-ibig.
Kaya paano ko siya tatanungin? Bulong ni Yui. Ngunit hindi na ito nakatiis, dahil siya ay gulong-gulo na. Maya-maya tumingin si Yui kay Sophie. Sophie, nagmahal ka na ba ng isang lalaki? Tanong ni Yui kay Sophie. Nagulat si Sophie sa tinanong ni Yui. Miss Yui, kaya ka ba ganyan ngayon dahil may iniisip ka? Iniisip mo ba yung minamahal mo? Sabi ni Sophie nang nakangiti. Tumanggi si Yui kay Sophie. Hindi Sophie, nais ko lang malaman kung ano ang pakiramdam ng umiibig. Oo, ayaw ni Yui ipaalam na umiibig siya kay Darryl. Dahil napakalaking kasalanan ang umibig sa ibang nilalang. Ang elf ay dapat sa elf lamang. Hindi, hindi sila pinapahintulutan na magmahal ng ibang nilalang. Ngunit kung sobrang taas ng katayuan ng kanilang iniibig, ito ay mabibigyan ng basbas ng mga matatandang elf lalo na ni Master Ken. Ngunit sa puso at pagkakaalam ni Yui, si Darryl ay isang ordinaryong tao lamang na may sapat na kakayahan lang. Kaya hirap na hirap siya ipaalam at ilabas ang tunay niyang nararamdaman kay Darryl sa ibang mga elf. Sa buong buhay ko wala pa akong minahal, kaya naisip ko kung dumating na ang oras na magmahal na ako. Ano kaya ang pakiramdam nun? Lalo na kung ang nagmamahal ay may tampuhan. Ano ang dapat gawin? Seryosong sabi ni Yui kay Sophie. Ganon ba Miss Yui? Bakit hindi mo subukan magmahal? Wala bang ibang lalaking elf dito? Sa bagay ngayon pa lang ako nalabas at nakarating sa inyong lugar, sabi ni Sophie. Nasaan ba ang ibang mga elf, Miss Yui? Tanong ni Sophie. Biglang napakamot ng ulo si Yui at ito ay bumulong. Nako, sabi ko na wala pa rin karanasan itong si Sophie na umibig sa lalaki. Bakit nagtanong pa kasi ako, nakakahiya. Sa aking edad nagawa kong magtanong sa isang mas bata sa akin. Bulong ni Yui. Hindi sinagot ni Yui ang sabi ni Sophie. Maya-maya ito ay seryosong nagsalita. Miss Yui, oo nagkaroon na ako ng karanasan magmahal. Madami ng lalaki ang dumaan sa aking buhay kahit na mas bata ako sa iyo. Nagulat si Yui sa kanyang narinig mula sa bibig ni Sophie. Ano? Ulitin mo nga ang sinabi mo, madami ng lalaki ang dumaan sa iyo. Nagbibiro ka ba Sophie? Sabi ni Yui na gulat na gulat. Ngumiti si Sophie at sinabi, oo Miss Yui, tama ang narinig mo. At nagsasabi ako ng totoo. Sa aming lugar na mga mangkukulam, maliit lang ang aming nasasakupan. Kaya madalas kami-kami lang din ang nagkikita sa araw-araw na nagdadaan. Lalo na ako, tumutulong ako sa paggawaan ng mga elixir at mga gamot. Hindi lamang mga babaeng mangkukulam elf ang gumagawa ng mga elixir at gamot.
Kasama din namin ang iilang mga lalaki. Ngunit kahit madami ng lalaki ang dumaan sa akin, isa lang ang minahal ko roon. Ang tunay na pagmamahal ay naramdaman ko at naipakita ko sa lalaki na iyon. Sabi ni Sophie ng seryoso. Nung una hindi matanggap ni Yui na totoo ang sinasabi ni Sophie, ngunit nang nakita niya biglang nag-iba ang tono ni Sophie at ito ay naging seryoso, biglang naniwala na si Yui sa mga sinasabi ni Sophie. Seryoso ka ba, Sophie? Oo, Miss Yui. Nagmahal na ako, nakangiti ito si Sophie. At si Yui kung ganon. Ano ang pakiramdam ng nagmamahal? Seryosong tanong ni Yui. Miss Yui, kapag ikaw ay nagmahal, parang magbabago ang iyong buhay. Lalo na ang mga ginagawa mo sa araw-araw. Dati nagagawa mo, makipag-usap kahit kanino, nakikipagbiruan, nakikipagsiping nung wala pa akong minahal. Ngunit ito ay nagbago na ang lahat. Mas naging makulay ang araw na dumadaan sa buhay ko. Dahil naramdaman ko ang saya dahil sa pag-ibig. Oo, Miss Yui, makakaramdam ka ng sobrang saya na para bang ayaw mo nang matapos ang saya na iyong nararamdaman. Kapag nakikita mo siya, na kahit wala siyang gawin, bigla ka na lang mapapangiti ka na lang at para bang gusto-gusto mo siya yakapin. Lalo na kapag kayo lang dalawa ang magkasama sa isang lugar na gustong-gusto niyong puntahan, iba ang saya ng pakiramdam. Ngunit ang saya na iyon ay hindi palagi iyon ang mararamdaman mo. Kapag ikaw ay nagmahal, kahit na mahal na mahal niyo pareho ang isa't isa. Dahil dumarating din yung sitwasyon na magkakatampuhan kayo. Dahil mahal mo yung nilalang na iyon. Hindi ka mapapakali, at ikaw ay makakaramdam ng lungkot. Dahil hindi mo kaya ang nangyayari sa inyo ang ganon sitwasyon. Hindi mo alam kung ano ang gagawin mo, kung kausapin mo ba siya, o hahayaan na lang na siya ang unang kumausap sa'yo. Nakakalungkot dahil habang hindi kayo nag-uusap, lumilipas ang minuto, oras at araw na hindi kayo nagkakausap. Imbes na ang mga oras at araw na iyon ay maaari kayong maging masaya. At isa pa, kapag ikaw ay nagmahal, makakaramdam ka din ng sakit. Hindi sakit na normal sa ating nilalang na nabuhay sa ating dahigdig. Ang sakit na iyon ay parang hindi mo na gustong magkaroon pa ng panibagong araw. Ang sakit na iyon ang pinakaayaw mangyari ng dalawa nilalang nagmamahalan. At ang sakit na iyon ay aking naranasan nung kami ay naghiwalay ng aking minamahal. Oo, Miss Yui, napakasakit kapag hindi nyo napagtagumpayan na manatili kayo sa isa't isa habang buhay. Ngunit ito ay kailangan mo harapin, at bumangon sa sakit na iyong naramdaman. Dahil may panibagong araw, panahon, ang darating, at sa mga araw na at panahon na lilipas, makakadama ka ulit ng saya dahil sa pagmamahal.
At sa puntong iyon alam mo na ang dapat mong gawin. Hangga't hindi mo pa nararanasan umibig, hindi mo ito maunawaan, Miss Yui. Kahit ilang kwento o payo pa ang marinig mo sa iba't ibang nilalang na iyong nakakausap. Kailangan mo subukan magmahal. Kapag hindi nagtagumpay, kapalaran na ang nagpasya nun. Tulad ng sinabi sa akin ni Master Ken kanina lang habang kami ay magkausap sa hapagkainan. Dahil si Master Ken at ang aking lola ay biglang napatigil si Yui sa kanyang pagsasalita. Naalala niya na bago magkwento si Master Ken sa kanya sinabi nito walang makakaalam na iba na si Master Ken at aking lola ay nagkaroon ng relasyon, at minahal nila ang isa't isa dati. Nang mapansin ni Yui na biglang napatigil si Sophie sa pagsasalita. Agad itong nagtaka, bakit hindi mo tinuloy ang iyong sasabihin? Ano sila Master Ken at matandang Los? Sabi ni Yui kay Sophie. Medyo nag-isip si Sophie saglit at sinabi. Kanina kasi nakwento ko nga kay Master Ken ang karanasan ko sa aming lugar. Kaya iyon nasabi ko din sa kanya, tungkol sa pagmamahal ko sa isang lalaki. Kaya sinabi ni Master Ken na kapalaran na ang nagtakda na kami ay hindi magkatuluyan, at ganon din si Lola. Parehas na parehas sila ni Master Ken nang sinabi sa akin. Nakangiti sabi ni Sophie. Oo, ito na lang ang naisip ni Sophie na ay dahilan kay Yui. At medyo kinabahan siya. Muntik na ako doon, nangako pa naman ako kay Master Ken, na hindi ito malalaman ng kahit sino man. Bulong ni Sophie sa kanyang sarili. Kaya Miss Yui, ang pakiramdam ng nagmamahal ay iba-iba. Saya, lungkot at sakit, ang tatlo na iyan ang iyong mararamdaman kapag ikaw ay nagmahal. Ganun pala, medyo napapagtanto ko na ang sinasabi ni Sophie sa mga karanasan niya nung siya ay nagmahal ay aking nararamdaman ngayon. Nararamdaman ko ang lungkot, dahil baka nagtatampo sa akin si Ginoong Vin. Ayoko magtampo siya sa akin, hindi ko kaya na hindi niya ako kausapin.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!